Na duwag ka.
Paano mo nasabi na duwag ako?
Aminin mo, Tonyo, na duwag ka.
Hindi nga ako duwag. Hindi pa ako handa sa mga panahon na yun. Anong ibibigay kong buhay sa'yo? Mahirap lang kami.
Hindi naman yun ang buhay na gusto ko eh. Sapat na sa akin yung buhay na kasama ka.
Pwes ako hindi. Kasi mahal kita. Gusto ko mabigyan kita ng magandang buhay. Ayokong maranasan mo yung mga naranasan ko sa probinsya.
Sana sinabi mo.
Bakit? Kumakain ka ba ng lugi? Kumakain ka ba ng kanin, sinabawan ng mantika at saka toyo? Di ba hindi?
Sana narinig ko.
Rinig? Paano mo maririnig? Hindi mo iniintindi lahat ng mga sinasabi ko.
Para sana nasabi ko sa'yo na kaya kong maghintay. Hanggang sa maging handa ka. Hanggang sa maging kaya mo na. Kasi kaya ko naman maghintay kahit gaano katagal kasi mahal kita, Tonyo eh. Sana, sana sumipot ka. Naghintay ako.
Sorry. Hindi ako sumipot. Kasi gusto ko, balang araw maipagmalaki mo ako sa pamilya mo.